Wala na, mahihiya na ako nito mag-TikTok <laughs> dito. Hello madlang people, nandito na naman ang inyong yaya at dahil nga day off ko ng time na yan, isipan ko na lumabas at gusto kong makalanghap ng sariwang hangin. Nandito nga tayo ngayon sa San Malo at dadalhin ko kayo at ipapasyal sa putol na simbahan. Let's go guys!
It's a beautiful day. Sun on my face, feel no
So ayan guys, nandito na nga ako. Papunta ako sa putol ng simbahan. Ayan o, mayroong mga free taste dito. Pag nagugutom kayo, pwede kayong kumain. Ang daming tao. Oh. Nung maisip mo na late kang lumabas ng boarding house para hindi masyadong maraming tao sa pupuntahan mo.
Grabe yung tao, ang dami.
Tapos yung ending ganyan, o, diba? Sobrang dami.
Ayan, may mga pa-free taste dyan. Pag gusto nyo, pwede lang. Stuck naman ako. Halos di naman ako makadaan dito. Dami. Ayan o, tuwang-tuwa sila mga nagpa-free taste yan. Ang tao. Nasa iyo, pag gusto mong kumain, pwede lang. O, diba, pag pabalik-balik ka dyan sa kanila, mabubusog ka na. So, ayan na nga. At unti-unti na natin nakikita ang tinatawag na putol na simbahan. Ang daming tao. Hindi ko alam kung bakit maraming tao na naman ngayon dito. So, ayan ang daming tao. O, diba? Ang baho naman. Ayan. Doon, doon. So, ayan, nandito na nga ako sa putol na simbahan. Ang expect ko guys, hindi madaming tao. Nagulat ako kanina pagdating ko dito at habang naglalakad ako, akala ko unti-unti nang mawawala. So, ayan. Wala na, mahihiya na ako nito mag-TikTok <laughs> dito. Pumunta pala dito para mag-TikTok.
So, ayan na nga guys, dyan na nagtatapos ang aking video at yan na ngayong tinatawag na putol na simbahan. Hindi na ako aakyat, aantayin ko na aking pinsan. Thank you for watching. Bye-bye!